Meron nga pala akong nakitang bagong mafu-food tripan at talaga naman nakakaiba yung mga pagkain nila dito dahil nagsiserve sila dito ng iba't ibang klase ng mga putok-batok. Katulad na lang nitong tuslob buwa na hindi nyo lang pala sa Cebu matitikman. Pares overload na meron ng kasamang ribs at kakaiba talaga yung sabaw nila. Lechon sisig na hindi mayonnaise ang gamit kundi utak mismo ng baboy. At eto pang pares paa ng manok, o di ba puro kakaiba? Kaya ano pang gagawin? Tara, tikman na natin to. So yun guys, nandito ako ngayon sa may Tugatog, Malabon. So meron akong nadaanan dito na food tripan eh. May kakaiba akong nabasa sa menu nila, yung tuslob. Hindi ko alam kung ano yun eh, kaya gusto kong matikman to eh. Subukan natin, tara, ito lang oh. So guys, so tuslob buwa. So yun, susubukan natin yung mga best seller nila dito. Tara guys. Hello po, good afternoon.
Good afternoon, sir.
Sir, ano po yung mga best seller niyo dito?
Meron po kami, sir, na ano, Pares Overload, may bagnet po, may beef, may paa po, sir, tsaka may sisig at silog bundag, sir.
Yung ano, parang kakaiba yung ano niya, yung tuslob. Ano po yung tuslob na yun?
Tuslob. Utak, sir, ng baboy.
Utak ng baboy.
Baboy.
So, utak pala ng baboy yung tuslob na yun. So, itatry natin yun. Tapos, yung best seller nila na, ano yun?
Pares Overload.
Pares Overload. So, yung Pares Overload nila dito, itatry natin yun. Sige. Anong oras po kayo nag-open dito?
10 a.m. po hanggang 11 p.m.
Hanggang 11 p.m.
Yes.
So, 10 a.m. hanggang 11 p.m. open sila. Tapos, saan po kayo located, sir?
Sa, ano, sir, Acero Street, Tugatog, Malabon.
Acero Street, Tugatog, Malabon. So, kung gusto niyo pumunta rito, dito lang sa may 29 Acero Street, Tugatog, Malabon. Napakalapit lang nito, guys. Malapit sa SM Sangandaan. So, Waze nyo na lang. FP sa garahe. So, dito kayo rerekta nun. So, ito try natin dito yung Pares Overload nila, tuslob buwa, tapos yung paa ng manok, tsaka sisig jowa. Oh, diyan, may kasama akong jowa eh. Try natin lahat yun. Let's go. Bali, ano po yan?
Ribs po, sir.
Ayan yung ribs.
Yes, sir.
Para sa Pares Overload.
Pares Overload.
So, tapos yan, lechon kawali, no?
Yes, sir.
Ayan naman, sir, chicharon bulaklak, no?
Yes, sir.
Overload talaga. So, ito, sir, yung sa sisig, no?
Yes po.
Ayan, para pantay, meron silang timbangan.
Yes.
Ano yan, sir?
Utak po, sir.
Ah, utak. Utak ng baboy.
Yes po.
Bali to, ano po to?
Yung utak po.
Yan yung utak para sa tuslob.
Tuslob buwa, sir.
Tuslob buwa. Ayan, utak ng baboy din yan, no? Yan, sir, ano yan?
Cornstarch, sir.
Cornstarch. Ayun yung rice para sa tuslob, no?
Yes po.
Wow. Dumadami rin talaga yung serving. Guys, di nyo na kailangan pumunta ng Cebu. So, ayan, ito naman yung, ang tawag dyan, sir?
Paa, paa sir, pares paa sir.
Pares paa. So guys, ito yung pares paa. May halo rin siyang taba, no?
Ito sir, nalaga.
Magkano yung ganyan, sir? Pares paa.
60 lang sir pagka ano, one rice.
60 pesos lang. Okay. Load.
Yes po.
Overload talaga. Parang nagutom na ako. Ito yung sisig nila, guys. So yung gamit nila dito, hindi mayonnaise, kundi utak mismo ng baboy. Try natin to, guys.
Yes, lubuan.
Ayun, grabe. So ito guys, yung Tuslob Buwa, no, from Cebu. So hindi nyo na kailangan pumunta ng Cebu para makatikim ng ganitong pagkain, guys. Talaga yung atat na atat ako matikman to eh.
Yes sir.
So ito guys, yung pares paa. 60 pesos lang to guys. So lahat ng bestseller nila titikman natin, guys. Guys, ito guys, kasama to sa menu nila. Ito yung fruity cocktail nila. So, meron siyang kasamang alak, pero mild lang. So tikman din natin to guys. Ayan guys, titikman na natin. Siyempre unang-una, yung Tuslob Buwa. Excited na ako dito ah. Ito yung utak ng baboy guys. Nakita nyo naman paano ginawa kanina. Try natin ang lasa nito. Merong cornstarch. Sarap. Ito pala lasa ng ano, yung pure na utak ng baboy. Ganito pala lasa. Tapos tinimplahan pa nila ng ano, kung ano-ano. Sarap. Tapos yung serving nila, oh, madami na talaga. Tingnan mo yung mangkok to, malaki. Siguro dalawang ganito kaya ko ubusin pag ganito kasarap. Guys, no? Panalo guys. Panalo. Ito naman guys, yung pares overload nila. Kasamang ribs, lechong kawali, at saka chicharong bulaklak guys. Tingnan natin. Pares overload guys. Kamalalaglag, overload yan. Sarap. Grabe yung sabaw nila, kakaiba. Sarap. Sarap ng sabaw nila guys. Yes, eh. Kasamang rib.
Yung ribs nila malaman. Ito naman yung sisig nila. So yung hinalo nila dito guys, utak din ng baboy. Madalas sa iba, ginagamit nila mayonnaise, di ba? Nakikita yung mayonnaise. Ito guys, utak ng baboy mismo yung pampalapot nila. Tignan natin to. Ito. The best to guys. Malalasahan mo talaga yung utak ng baboy tapos yung lechong kawali. Swak na swak sa panlasa talaga to. Ganitong sisig. So next natin tong paa ng manok pares guys. So dito lang din to meron ah. Sabaw nila. Ang lambot na ng paa. So ganun din yung sabaw niya. Isa lang sila ng sabaw sa ano, pares overload. Okay, kamay na natin. Lambot. Ganito pala, pares paa ng manok. Solid din. Mura pa. May kasama na siyang ano, taba ng baboy. Oh. So ito yung mga kakaiba na tikman ko rito. Yung pares paa ng manok, tuslob, utak mismo ng baboy yung gamit nila pampalapot. So guys, kung gusto niyo pumunta rito, Waze nyo lang. 29 Acero Street, Tugatog, Malabon guys. Madali lang sila makita. So syempre, ito naman, titikman natin yung fruity cocktail nila. So for only 59 pesos guys, titikman nyo yung fruity cocktail nila dito. Pagkatapos nyo mag food trip, pwede naman kung ayaw nyo ng may alak, meron silang fruity soda, 39 pesos lang yun. Sarap po. Hindi mo rin malalasahan talaga yung alak.
Pero meron siya. So, yung pinalagay ko kasi dito, one shot lang. Kaya sakto-sakto lang din talaga to. Sarap. Sarap.